Matapos mawala ng mahigit isang linggo, nagparamdam na ang Vivamax star na si Karen Lopez at nagpaliwanag sa biglaan niyang pagkawala. Sa kanyang Facebook post nitong May 14, sinabi ng aktres na dumaan umano siya sa mga bagay na medyo mabigat mentally and emotionally. Aniya, pasensya na talaga kung bigla akong nawala nitong mga nakaraang araw. Nanghihingi po ako ng paumanhin, sobrang sorry talaga sa lahat. Kailangan ko lang munang magpahinga at mag-focus sa sarili. Dumaan ako sa mga bagay na medyo mabigat mentally and emotionally, at napagtanto kong kailangan kong unahin ang well-being ko even if that meant stepping back for a while. Sinabi rin ng aktres na na-appreciate niya ang concern ng ilang tao. Ani nito, alam kong may ilan sa inyo ang nag-alala o nagtaka, at sobrang na-appreciate ko ang messages at support ninyo. Slowly, I'm getting better and trying to come back stronger, one step at a time. Salamat sa mga nakaintindi, sa mga nag-reach out, at sa mga patuloy na nandyan. Slowly but surely, I'm getting back on track. Appreciate you all so much. Matatandaang marami ang nag-aalala sa 21 anyos na Vivamax actress dahil sa kanyang misteryosong pagkawala pati na rin ang kanyang boyfriend. Batay sa ulat ng Quezon City Police District, sinundo umano ang aktres ng kanyang boyfriend sa kondo bandang alas 12 ng tanghali noong ika-5 ng Mayo at mula raw noon ay wala ng komunikasyon sa dalawa.